Wow. Yan na ang sinasabi. Kasi talaga, totoo. Ano ah, nung nakita ko siya na nagsasalita patungkol sa akin, sa, sa, congressman yan, ng syudad ng Maynila. Di ba, gra- ang sobrang laki ng pride natin bilang Pilipino sa syudad ng Maynila. Tapos, yan ang sinasabi ko. In-endorse ng mayor ninyo, in-endorse ng sikat, binoto ninyo, hindi nyo man inisip. Yan! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kasi, ang ugali natin, ano, in-endorse ng sikat, sikat ang apelyido, ah, kinaboto ko na ito. Oh. Ah, sumayaw, kumanta, napatawa ako. Ah, bahala na yung pangako mo, hindi natutupad, okay ka na. Oh. Yan ang, oh, kita niyo, nasaan na yung bansa natin ngayon? Nasa kangkungan na tayo. Ay, sorry, in-endorse ko din pala si B B M. Humingi-hingi ako ng patawad. Hmm. Humihingi ako ng patawad sa inyong lahat. Ma'am, tinatanggap ko po ang sorry mo at pinatakbo mo akong vice president. Okay lang, ma'am. Eh! Unsa man, manguli na ta, uy. Ha? Di pa mo manguli? Ha? Unsa daw? Kaya nga tinanggal ko yung seal ko dito kanina kasi ay, alam ko na kung anong mangyayari sa kampanya na ito. Alam ko na po kung anong mangyayari sa kampanya na ito ngayong gabi. Wala pa. Ah!
Ah, ay. Sakit, sakit sa ulo. Ako ay uh, sa uh, ako ay hindi kandidato. Baka kasi Duterte kayo ng Duterte. Hanapin ninyo ako sa balota. Hindi po ako kandidato ngayong uh, eleksyon na ito. Ako po ay um, nandito bilang isang botante din. Nagpapaalala sa inyo. Hindi dahil sikat yan, wag niyo, hindi automatic ang boto ha. Hindi dahil napapatawa kayo, hindi automatic ang boto. Tingnan ninyo yung pangako. At um, yes ma'am. Ngayon, pati ako ma'am, nagising. Nagising ako ma'am, na-impeach na ako. <laughs> Yawa ni mga tawhanan ni uy. Kasira ng ano.
Yung kilay, yung kilay.
Um, ano pa? Ano pa ang pag-usapan natin? Anong tanong ninyo? May tanong kayo? Ano daw? Ay, ay, ano sir, uh, makukulong tayo niyan. Yung paalisin, ay, palayasin, patalsikin, paalisin. Ano pa? Anong tanong ninyo? Ay, ah, paano maka-uwi si President, President Duterte? Oh, kidnapin din natin doon, ma'am. <laughs> Punta tayo lahat doon. Akong bahala sa ticket ninyo, ha? Pagdating doon, <laughs> pagdating doon, kidnapin. Alam nyo, kawawa siya kasi nung ano, nung tumawag siya, kinento niya sa akin, diba? Bakit kailangan diretso sampo yung ano, uh, mga senador. Sinabi niya sa akin na, in Bisaya, sabi niya sa akin, ayaw biya ko kalimti dinhi ha, basin makalimtan ko nimo, mabulok ko dinhi. Siya. Huwag mo akong kalimutan dito. Baka makalimutan mo ako, mabubulok ako dito. Yan ang totoo. Si Pangulong Duterte is eighty years old. Mahina na yung tuhod niya, mahina na yung likod niya, mahina na yung katawan niya. At um, na kakaawa siya uh, sa sitwasyon niya doon. Sabi ko sa kanya, matuto ka na lang magluto ng itlog, mabilis lang yan. Halu-haluin mo lang, tapos lagyan mo ng mantika. Ah, okay na asin. Sorry, hindi pala ako marunong magluto. <laughs> Asin. Sorry, ma'am. Asin, ano pang ilagay, ma'am?
Mantika, oo nga, mantika. Oh. Bawang, sibuyas, bawang, sibuyas, asin. Mantika. Sabi niya sa akin, pinapaluto mo ako ng itlog, hindi nga ako marunong magpakulo ng tubig. Kaya, um, paano natin siya maibalik, ma'am?
Kidnapin, ma'am.
Ituloy lang natin yung kanyang uh, nasimulan na pagbabago.
Paano pinalipin si Marcos? Ganun din ang gawin ni Ma'am Imee.
Yes, ma'am. Kapatid niya ang presidente ng Pilipinas. Ang problema nito, ma'am, nagsabi na ang kapatid niya na hindi daw niya kapatid ito, ma'am. Itinakwil na po ito ng kapatid niya, ma'am. Nakakaawa din. Madami ang nakakaawa ngayong uh, panahon na ito. Hindi lang si President Duterte, hindi lang si Senator Imee Marcos, mga tao na nagugutom, mga tao na biktima ng kriminalidad, mga tao na walang oportunidad sa trabaho. Alam niyo ba kung gaano kadami ang ating mga kababayan na nagpupumilit pumunta sa abroad para magtrabaho? Libo-libo araw-araw. Dahil wala tayong nakikita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya ano ang magagawa natin? Ang magagawa natin ay iboto ang mga senador ng Duterte. At huwag niyong kalimutan! Kung hindi, babalik talaga ako dito! Diyan! Huwag niyong kalimutan iboto si Carla Lopez, ang ating congressman. Sir, pag inimpeach mo pa ako pangalawang beses, sir, hindi ko na lang... <laughs> Malampasan ko yung isang impeachment, yung susunod na impeachment, siya din yung pipirma. Eh, Ginoo ko. Ano? Kaya, ay, sorry, kaya, ulitin ko, ulitin ko po yung pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa oras ninyo, sa panahon ninyo, sa pakikinig ninyo, sa pasensya ninyo, sa pagmamahal ninyo, at sa inyong patuloy na pagtitiwala sa akin, sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, at sa aming pamilya. At salamat po, Mayor Isko Moreno Domagoso.
Sa pagpapahiram ng microphone, kuryente, L E D wall at stage ngayong gabi na ito. Napakabait niyo po. Alam niyo ba, mahirap ba? Mahirap maghanap ng stage. Subukan mo ba? Mahirap maghanap ng stage ngayon ha. Kahapon doon ako sa Bacolod. Meron na akong rally. Sabi ko, rally. Oo nga eh. Da- dalawang bangko dapat, Mayor, kasi hindi ako kinakaya ng isa lang. Sabi nung kasama ko kahapon, ayan, ayan, ayan na yung chair, tumayo ko na lang dyan. Sabi ko, ah, kulang yan, kulang yan, kumuha ka ng isa, hindi ako kaya ng, ano, isa lang, dapat dalawang bangko. Dalawa na yung rally, okay na. Pumayag na, ganito, ganyan, ganyan. Tapos nung gabi na, papunta na ako dun sa rally, sinabi sa akin, ay, hindi ka pwede sumampa sa stage namin dahil ano ka, dahil Duterte ka. Mahirap, mahirap talaga maghanap ng uh, stage ngayon. <laughs> Oo. Ah, bukas po, iniimbitahan ko kayo lahat. Doon na naman po ako sa ano, distrito ni oo, si Joel Chua na. Sabi ni Joel Chua, oh, sabi ko, you know, sabi ko, we, um, the appointing authority of the Undersecretary of the Department of Education is, sabi ni Joel Chua, the DepEd Secretary. Sabi ko, no! The President of the Philippines. Yan ang pinili ninyo. Bakit naboto si Joel Chua noon? Bakit? Ikwento nyo nga sa akin. Saan kayo nakahanap ng abogado na hindi niya alam kung sino ang nag-a-appoint ng undersecretary ng isang departamento? Ah, well, dito sa Maynila, mahanap niyo yan, si Joel Chua, doon sa distrito niya. Yan ang sinasabi ko. Dahil inendorso ng sikat at magaling na mayor, hindi niyo na inisip, tama ba na iboto ko itong tao na ito? Mukha yan ng distrito ninyo. Yan ang magsasalita para sa inyong lahat. Kaya siguraduhin ninyo maganda ang boses, may nalalaman, at may sinasabi.
Ang inyong mga kandidato at mga leader. Dahil yan ay mao na inyong garbo dinhi sa inyong distrito. Yan ang pride ng inyong distrito, ng inyong syudad. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Maraming maraming salamat po, Vice President Sara Duterte! At gayon din po, maraming maraming salamat din po, Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor G. Atienza. Gayon din po ang taus-pusong pasasalamat sa atin pong Senadora Imee Marcos at Senator Attorney Jimmy Bondoc. Maraming maraming salamat din po, Congressman Carlo Lopez. At gayon din po ng atin po mga Yorme's Choice, Councilor Robbie Ong, Councilor Nico Evangelista, Councilor Romel Colonel Miranda, Councilor Awi Sia, Councilor Bolong C. at Councilor Edward Tan. Muli po ang taus-pusong pasasalamat sa inyong pong pagdalaw at pagbisita dito po sa bayan ng Tondo. Minamahal po namin Vice Presidente Sara Duterte.
At gayon din po ang taus-pusong pasasalamat sa lahat po ng ating pong mga nakasama ngayong gabi sa inyo pong pagbibigay ng pagkakataon na makasama po namin kayo ay taus-pusong pasasalamat po mula po yan sa ating Yorme's Choice!